Ayan guys, ay, punong-puno na. Pero try natin. Sakay na ako M T R pa uwi. Pa uwi, ayan. Ayan, mga beads-beads ng ano, man, ano muna tayo. Ayan, thirty-eight lang siya. Ang ganda ng ano. Mga bangle-bangle. Ganyan siya. May mga bangle na ano. Ganda oh. Ayan oh. Ganda siya oh. Parang ano siya. Sukat natin ah. Kasi may ilaw kasi yung ano, ayan oh. Maganda siya. Parang ano siya. Pa parang ah, uh, tawag dito. Ah, uh, kalimutan ko na. Ito din, ang ganda. Parang kala mo totoong gold. Hindi naman. Dito tayo sa ano. Dito tayo. Magkano? Ah, one hundred twenty-eight. sixty-eight. Ay, mas maganda pa to. Mas maganda. Ito na lang mas maganda yung ano, yung ganito. Yung parang ano siya. sixty-eight. Kasi baka hindi matanggal sa ano ko ba. Kine-check niya. Oh. Ayan. Kung ano. Kung totoo talaga yung ano niya. Hindi naman as in talagang totoo siya. sixty-eight. Huwag na mag, ano yan, umiikot yun eh. Huwag na. Huwag na lang. Ay, ang ganda eh, sana. Huwag mahal, nag-ano yun, naggagasgas. Balik na tayo guys. Ang bigat na ng bit-bit ko. Kasi ang dami kong bit-bit. Sa totoo lang, ang bigat. Oh. Doon na ako dadaan. Nagpa-vlog pa. Dala-dala ko ng dala-dala na pala yung aking mini-video. Wala pala akong binibideo. Sarap ng mga prutas, oh. Hindi lang makita yung mga prutas. Na yan. Hindi ako na ito makita.
Saging, oh, masarap ang saging din. Ayan, oh, made in from Philippines. Paborito ko yung saging. Bibili ako saging. Hanap pa tayo ng ibang murang saging dito. Baka may meron pang mura. Mas mura pa. Ito madami, oh. Mura lang. twenty-one. fourteen. twenty. Lalaki ng mga saging. Ano tayo na iba? Ayan. Ben, ben, twenty na lang yung ano, oh. Yung hiwa nila ng ano. Isang bigat guys ng ano, bit, bit, bit. Ang cute ng baby, oh. Ang gagpo. twenty din, oh. Lalaki ng hiwa. Ayan, oh. Avocado. fifty. Magkano ang avocado? fifty. fifty. fifty nga. fifty yung avocado. Mahal yung avocado. twenty-eight. Nandun yung bayabas nakita ko na inahay. Dito na ako sa Mongkok. Uwi na ako. Hindi ko nakita si McDo. Kaya andun si McDo, oh. Nandun yung way niya. Nandun siguro na side. Hindi ko siya nakita yun, oh, McDo na design. Ayan, oh, McDo. Sa kabilang street. Ano oras na ba? Wala na rin akong time eh. Pa seven na rin eh. May one hour pa ako. Ano ba? Tingnan natin dito. Silipin natin sa kabilang side. Ito naman kakanin. Kain tayo. Ayan, lechon, no. two hundred roast suckling pig. two hundred per dish. Uh-huh. eighty-eight. Roast pork brisket. eighty-eight dollars. Saan ba tayo? Mas mura pa to. Masarap pa to. Ito guys, oh. Ay, na-try kong kumain ito sa ano. Masarap. Mga twenty-five dollars lang.
twelve, uh, thirty, twelve, saan na yun? twenty-two dollars ang siomai. Ayan, siomai, twenty-two dollars. Parang mura. Yeah, ang daming bumibili. Siguro masarap nga dito kasi nga ang daming bumibili, guys. Ng mga ano niya. Maraming bumibili. Siguro masarap yan dito. Ayan, natin pwede kang kumain dito. Ayan. Mm. Masarap yan. Ayan, soup na to. Ayan. Ayan na. Ayan. Masarap siguro yan dito. Pwede kang kumain dito. Dito kakain. Ayan ang ba dyan? Ayan pa. Siomai. Basta yung siomai. Ayan, ang dami tuloy na ano, nagsususi kasi ang daming tao. Ha? Masarap yung siomai dyan. Siomai and ganyan. What's, ano to? Coconut. Juice, coconut juice. Ah, coconut naman to. Hmm. First time kong gumala-gala sa dito. Ah, to. Here. Para sa here. Oh, ay, nandito yung mga fish. Cute fish. Ayan. Iba-ibang fish. Ah. Fish. Okay, no. Ah, no photo. Okay. A video only. McDo. Saan yung McDo? Saan tinuturo nito yung McDo? Hmm. This way. Saan yung way? Ano sa kabila? Saan yung McDo dyan? Hindi ko makita. Doon siguro sa gilid. Yung McDo. Uh-huh. Daming namang kainan dito. Kaso hindi ko nga ano. Ayan, tapos isa sa isdaan na pala. Dito ako naligaw, guys. Dito ako umikot-ikot sa isdaan nakaraan. Ayan, dito ako napunta sa mga isdaan, guys. Ayan, naligaw, naganda-ligaw-ligaw ako. Ayan, ang ganda ng mga ano. Yung mga isda, oh. Ang laki ng tiyan, oh. Ang laki ng tiyan. Ayan. Tapos, ayan, oh.
Yung mga turtle niya dito. Ang cute ng turtle, oh. Dito na naman ako magkanda ligaw-ligaw. Baka nasa dulo yung ano, mga dog food, mga ano ng mga cat. Silipin mo natin, ang bigat naman ng bitbit ko kasi. Marami naman kainan dito. Ayan, mga doggy. Wow, ang cute-cute ng mga dog. Ayan guys, oh, ang cute-cute ng mga dogs, oh. Oh. Ayan, mga pets ng dogs. Ang ganda. Ang ganda ng dogs. Ayan, ah. Ganda nila. Ayan, ito naglalakad na dogs. May sombrero pa. Wow, ito din dogs din. Dogs, cat. Ayan. Ito siya tulog si Poodle. Ayan, itong dating poodle namin ay si Kim, si ano, M K. Ano, si M K pala. Puti iyon. Ito, ito dati yung poodle namin na brown sa Manila. Ewan ko kung anong ano to, lahi ito. Mga dog pala dito. Ito naman rats. Ayan. Ay, hindi pala rats pala. Ano, rabbit pala, rabbit. Rabbit. Dito ako nagkadaligaw guys pala. Ito nakaraan. Ito mga rabbit to. Ayan, tulog siya. Ang ganda ng kulay niya. Nakatulog na sa loob ng ano. Ano, puntahan ko na dito ata ako nakapunta. Oo nga, nakapunta ako dito. Dito ako nagkandaligaw-ligaw. <laughs> Ay, ano to? Alam mo yan. Miss. Yan, ano yan? Anong kinds ng ano yan? Animals? Cat din? No, different kinds guys. Oh. Nakakaibang rat. Wala. Ibang rat siya guys. Ibang rabbit na ano. Ibang rabbit to na saang bansa. Ibang bansa ata to guys. Oh. First time ko makakita. Ang cute niya. Wala siyang balahibo. Yung noo niya lang yung may balahibo. Kalbo yung katawan niya guys. Ang paa niya yan may mga konting ano, ah, uh, puro kalbo siya. Ang cute niya. Kalbo. Ang ibang rabbits. Ayan. Cute. Ang cute niya oh. Nakakaiba. Ayan.
Tulog siya, tulog. Hamster, rabbit, hamster pala siya, hamster. So cute rabbits.